Tuklasin natin ang mga kwento ng mga ordinaryong taong nagsumikap at nagtagumpay sa kani-kanilang mga larangan. Ito ang kwentong tatlo lamang ang nakakaalam. Ikaw, ako, at ang taong bayan. Ako si Cherry. Samahan niyo ako sa kwentuhang ito. Tara, magkwentuhang bayan tayo. Age doesn't matter. Isa ito sa pinakapopular na kasabihang nagpapakitang hindi hadlang ang edad sa pagkamit ng tagumpay. Ngunit paano kung sabihin nating age and physical disability don't matter? Nakakahanga, hindi ba? Ito ang katangiang aming nakita sa kwento ng tagumpay na ipakikita natin ngayong araw. Tara, kilalanin natin siya.
Pumapatak ang malakas na buhos ng ulan nang kami ay dumating sa bahay ni Tatay Cain sa Sitio Kulo-Kulo, Barangay Bulusan. Masarap ang aming kwentuhan habang hinihintay tumila ang malakas na pagbuhos ng ulan. Nakilala namin si Tatay Cain at ang kanyang kahanga-hangang kwento. 85 taon na siya at nawala ng paningin ilang taon na ang nakakaraan.
Ako'y Cayetano Diaz, 85, noong August 7.
Bulag na po ba kayo since birth o due to old age lang?
Ito lang ulit ito ko nakuha na nga 17 taon na akong nabulagan. Ay, ang primero, lumabo mata ko, nagpa-opera ako sa katarata. Yung opera sa katarata, andi, ayan naman ang aking lalaki yan, ay isang taon pang kwanan, ayun ay nahimatay. Pag oras umiyak yan, nahimatay. Andi, ako'y, yung umiyak yan ay nagitla ako, eh, ito'y matindig sana ako, abutin ko ang gamot. Ay ito'y may tapal pa, bagong opera lang, 2 araw lang na opera. Ay yung abot kong gamot ay sumulib dito sa angkwang ko, yung daliri dito sa aking sa tapal, ay doon sentro sa mata. Andi, naku, bugalwak, kala ko'y dugo, yung play tubig ng mata. Hindi ako'y pikit, yun, dinala ako mga sa ospital, dumating na ng doktor, eh, hindi na raw maaari at ilan, at pumihit daw yung aking mata, yung mga tahi nagkalagot-lagot.
Dahil sa kanyang pagkabulag ay wala na siyang maisip na paraan para tustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, kung kaya't pinag-aralan niyang umakyat sa puno ng niyog upang mangarit. Ang pangangarit ay ang paraan ng pagkuha ng tuba o suka mula sa bulaklak ng niyog.
Ay yung ako mabulagan ay wala, hindi ako makatrabaho ng skuan. Yan naisipan kong tuklasin.
Hindi po ba kayo natatakot na baka po kayo mahulog?
Ay siyempre takot, di ingat lang talaga.
Saan niyo po dinadala ang tuba ninyong nakukuha?
Ayun ay pag-araw ng Sabado, pag walang pasok mga bata, di tinitinda ko dyan sa daming manabili dyan.
Dahil sa matagal na niyang ginagawa ito, naging pamilyar na sa kanya ang pang-araw-araw na pag-akyat at pagbaba sa puno ng niyog. At dahil nga sa siya ay bulag at matanda na, ang takot na mahulog mula sa puno ang siya niyang nilalabanan sa tuwing aakyat siya dito.
Gaano naman po kayo kadalas umaakyat sa puno?
Umaga tapon, walang liban yun, umaga tapon yun.
May instance na po ba na muntik na po kayong mahulog?
Oo. Yun na.
Pwede po bang paki-relate nyo yung pagkakataon na muntik na kayo mahulog?
Ay, hindi na kuwan ako, yung pag-akyat ko sa niyog, kabagyuhan, na, yung baba ko sa gitna na naputol itong ang niyog sa gitna, naputol, ay dito ako nakahawak sa palang. Hindi ako uga-uga na magaling, hindi ako napabitaw.
Ni minsan ayon kay Tatay Cain ay hindi niya naisipang tumigil sa gawaing ito. Kahit palabag ito sa loob ng kanyang asawa, mga anak at apo na sumasaway sa kanya.
Ay basta ang aking nasa isip, basta yun lang hiling ko sa Panginoon. Hanggang ako'y bigyan ng lakas, hindi ako titigil, gagawa, gagawa ako.
Bakit po hindi nyo naman kailangan dahil may mga trabaho ng inyong mga anak, apo?
Ay, siyempre, yun ang akin aliwan. Eh, lalo ko manghina pag hindi ako magtrabaho eh. Kaya lahat nga kuwan gagawin ko. Puri ako talaga hindi ko na kaya.
So, umulan at bumagyo, tumila at umaraw, umaakyat pa rin po kayo.
Oo, naakyat ako kahit kalaksan ng bagyo eh, basta wag lang kuwan eh. Yun nga, medyo nang reduce kala pag kuwan na. Pero hindi maaaring hindi akyatin eh, masisira eh. Basta hindi mo makaritan sa umaga yan. Hindi natutulo yan eh.
Bukod sa pangangarit ng tuba at suka, marami pa ring gawaing bahay ang nagagawa ni Tatay Cain sa kabila ng kanyang kapansanan at katandaan.
Ay, nagsisibak ng kahoy. Nagpapatuka ng manok. Pahimas-himas yan. <laughs> Lahat na pinapasuka. Oh. Ako naman ay, pag may tupada dyan, nasabong ako, hindi lang ako napusta, pinupahan ko lang. Pag may bihag ako, tuwan-tuwa na ako.
Ah, hindi po kayo napusta.
<laughs> Hindi, ay sayang eh, baka, eh, sana, eh, baka matalo, eh, sa hirap maghanap ng pera, eh, basta upahan nyo.
Mali ako.
Pag manalo, bigyan akong 200 o 100, akin lang ang bihag.
Ah, ganun po. May mga manok pa rin po kayo ngayon.
Hindi. Oh, meron akong isa dyan. Na tinali. May panalo na rin isa. Basta yung ilaban nila, wala ako. Oh, sa simbahan ako, yung dating ko, eh, may luto na eh. Eh, hindi.
Matalas pa rin ang pag-iisip niya kapag pinag-uusapan ang kanyang pamilya.
Naku, eh, marami pag sa apo. Yung tunay kong apo. Dahil dito lang sa aking panganay, ilan yung may, yun lang may asawa.
Ay yung aking panganay ay 11 anak. Ang may asawa ay 7. Isa lang walang anak dyan. Ang isa ay 3, ang isa 2, ang isa 2, ang isa-isa na rin. Itong isa 2 rin. Yun, ang doon sa panganay lang yun.
Naging emosyonal naman si Tatay Cain nang ikwento ang pagmamahal ng kanyang mga anak at apo sa kanya. Aniya, lubos ang kanyang pasasalamat sa Diyos dahil hindi pa siya pinababayaan ng kanyang pamilya.
Nakakasalubong niyo sila ay hindi kayo nalilimutan, nagmamano pa rin.
Ay oo, totoo yan. Yan, ay ang mga kwan ko yan. Yan ay maskin dalaga na, maskin may asawa yung mga apo ko. Basta masalubong ako dyan sa daan. Maskin yan ay anong daming tao yun ay yayapos sa akin na halik. Ganyan din sa umaga. Pag baba yung mga apo ko dyan, yung daanan dito, mabilis sa akin, mahalik. Kaya ako'y nagpapasalamat din sa Panginoon at kahit na ako ganito, ay mahal pa rin nila ako. <coughs> Dahil ang iba dyan sa nakikita ko ay kung eh, meron akong nakikita yung malinaw pang mata ko. Pag yun ay may edad na, katulad ko, ay meron dyan, di man sa kuwan, di ko na sabihin kung saan yun. Meron akong nakita nga ako'y napadaan ako doon. Yung magkainan na isa sa bao pa siya nandukan, yung ama. Ara, tay, ara, dyan na kayo kumain sulok, huwag na kayo hingi uli hat, wala na. Ay ako napaiyak eh. Sana kakuwag ko yung maranas.
Sa huli, isang mensahe ng pagmamahal ang iniwan ng asawa ni Tatay Cain sa amin bilang parangal sa kanyang asawa na sa kabila ng paghihirap dahil sa pisikal na katandaan at karamdaman ay nagsusumikap pa ring maiahon at maitaguyod ang pamilyang kanyang binuo.
Bigyan pa siya ng lakas para sa mga anak. Yun lang.
Ilan po yung anak niyo?
Bali tatlo sila. <laughs> Eh dahil ano, nag-aaral pa yung dalawa.
At yung pagtutuba lang po yun.
Ako naman namamasukan. Namamasukan lang, tapos yung kita niya pang araw-araw.
Magkaharap kayo ngayon, ate, anong masasabi mo sa kanya? Mensahe sa kanya?
<laughs> Ay wala, basta Basta mahalaga, lagi kami magkasama, malakas, walang sakit.
Wala po bang I love you dyan?
<laughs> I love you. Basta siya mahal na mahal ko, lagi siya mag-ingat. Yun.
Isang taas noo at pagsaludo para kay Tatay Cain na patuloy na namumuhay ng matagumpay sa kabila ng katandaan at kapansanan. At mga kaibigan, samahan niyo akong muli sa susunod nating kwentuhan. Marami pa tayong tagumpay na pag-uusapan. Ako si Cherry, at Kalapenyo, magtagumpay ka!